Oh, um, number four na, no?
Ako na. Mm-mm.
Nagkamali ako. I, inan, i ano lang namin, iyan ba yun? In-review lang namin yung video, baka talaga, tama talaga po siya. Nagkaka, nagkalimutan na kasi ako.
Ah, game na. Pang-apat na. Ah, never have I ever na nanghingi ng papel sa klase. One, two, three, go!
I have.
<laughs> I have din.
Kasi kailangan mo din naman ng papel, no? Kunyari may test ka, gano'n.
Eh, ano, minsan nakakalimutan mo bumili.
Wala kang papel.
Manghingi sa, na, sa mama mo ng pambili ng papel.
<laughs> Oo nga. Mm-mm. Kaya ganun. Ang dami din ganun. Hindi lang ako.
Marami kang classmate na gano'n. No?
Oo nga. Kasi isa lang yung may papel. <laughs> Paano kaya pag ganun?
Iisa lang may papel, lahat na ng ano, hingi.
Lahat ng kaklase wala.
Lahat ng klase mo wala, ikaw lang may dala ng papel.
Pero wala namang ganun, no?
Lahat sila nanghingi sa'yo. Uy, pengin papel, pengin papel.
<laughs>
Kukoy, pengin papel, pengin papel.
Tapos sabi ng teacher, oh, bayaran, bayaran niyo siya ha. Sayang papel, pambili ng papel niya. <laughs> Piso isang papel.
Piso, isa pa. Kumita ka pa, dapat ganun.
Oo nga, ganun dapat.
O, sino walang papel? Piso, isa. <laughs>
<laughs> Ganun si Mama sa amin eh. Nagbebenta.
Ay, ikaw na.
Um, never have I ever na nanghingi ng pagkain sa kaklase dahil wala kang pambiling pagkain o wala kang dalang pera.
Hello, sa mga nang libre sa akin. <laughs> Ako ano, hindi naman sa ano, laging, yung pag nagkaka, nagbiglang alo ka ng mga klase ko, pero, eh, lagi ako walang pera.
Never po. Yung sa sobra, no? Hindi naman po siya ganun.
Tama lang, sapat lang yung baon ko. Lilibre na lang nila ako. Ganun nila ako mahal. Hi, Ate Nesty. Hi, Ness.
<laughs>
<laughs>
Ako never po. Kasi po ano, hindi talaga ako nanghihingi ng ano, nung... Hindi talaga ako nanghihingi nung pengi ako niyan. Nagugutom na ako. Hindi po yung ganun. Ito kami. Ano po?
Ito pa yung princess namin.
Ayan po. Prinsesa po.
Hi!
<laughs>
Flying kiss, princess! Wa.
Ano po, um, binibigyan po nila ako ng ano, no.
<laughs> Ayan.
Binib- binibigyan po nila ako ng ano, ng pagkain. Hindi ko po sila hinihingi, ano. So, ganun lang po. Pero po minsan ganun ako. Pero hindi naman talaga yung, akin na lang yan, ganun ganun. <laughs> Okay. Fifth question sa'yo.
Last na, last.
Hanggang ten ah.
Last na.
Eh, hanggang ten na.
Mm. Dami. May si princess, oh.
Bilis na.
Oh, di ba last na, princess? Oh, last, last, last. <laughs> Ah.
Bilis na, te. Number ten na. Ah, hanggang ten. Para madami.
Ano, nakatulog ka habang nagkaklase?
Oh no, lagi. Grade one.
Ah, never.
I have po.
Pero, never I have.
Never I have.
Ewan.
<laughs> Eh di gitna.
Hindi ko maalala eh.
Eh di gitna. <laughs>
<laughs> Kasi tulog ako na. <laughs> Ayan o.
Ako po I have. Lagi po nung grade one. Kasi po pang umaga ko, hirap na hirap akong magising. Parang binangungot.
Ah, last question na kay Tita Pa, Princess.
<laughs> Ano ba yan, ate?
Ayaw pa niya. Eh, wala na akong maisip.
Oo, oh, ang dami-dami pwedeng isipin eh.
<laughs> Hmm.
Um, wait lang.
Bulaga mo sila, bulaga. Eat! Bulaga!
Wait lang po, ah.
<laughs>
Laruin po muna kayo ni Princess. Nag-isip pa ako.
Ay, may tubig!
Never have I ever na nanghiram ng, kunyari, ballpen, nanghiram ng ballpen araw-araw.
Ne. Ay!
Sorry!